Sa bawat kwento ng buhay, may mga bahagi tayong nais baguhin, mga pangarap na nais tuparin, at mga pagkakataong gusto nating maibalik. Ngunit paano kung ang pagkakataong iyon ay pansamantalang ipinagkait sa atin? Paano kung ang mundo natin ay limitado sa apat na sulok ng isang silid? Para sa ating mga PDLs, ang pag-asa ay isang pangarap na kailangang alagaan. Ang Department of Social Sciences and Humanities ay nagsimula ng isang proyekto na naglalayong magbigay ng bagong pag-asa at pagbabagong buhay sa ating mga PDLs, ang Project Kapwa, Kalusugang Aagapay sa Pangkaisipang Wasto at Akma. Hindi lamang ito isang programa, kundi isang misyon, isang pangakong pagtutulungan upang matulungan silang maging mas mahusay na bersyon ng kanilang mga sarili kahit na sa kabila ng kanilang kasalukuyang sitwasyon. February 24, 2025, sinimulan namin ang unang sesyon sa Imus City Jail. Sa pangunguna ni Miss Melangeli C. Toreno, kasama ang mga volunteer psychology students, nagtulungan kaming ipakita ang kahalagahan ng teamwork at strategic planning. Noong Marso 10, ipinagdiwang namin ang National Women's Month sa BJMP Female Dormitory. Kasama sina Miss Maylene Grace Lucas at ang mga volunteer psychology students, nagkaroon kami ng isang makabuluhang talakayan tungkol sa resilience, ang tibay at lakas ng kababaihan sa kabila ng hamon ng buhay. Marso 24 sa Imus City Jail, tinaguyod naman namin ang tema na Strengthening Self-Control for Positive Change. Ang bawat talakayan ay nagbigay daan upang mapagnilayan ng ating mga PDLs ang kanilang mga karanasan at matutunan ang mas malalim na pag-unawa sa self-discipline at emotional regulation. Ang April 7 naman ay nakalaan para sa Ego Depletion Management, isang pagkakataon upang mas maintindihan ng mga PDLs kung paano kontrolin ang kanilang mga emosyon at pagpipigil sa sarili sa harap ng mga pagsubok. Dito, natutunan nilang muling bumangon kahit pa paulit-ulit na nasusubok ang kanilang katatagan. At sa April 28, ang huling sesyon para sa Project Kapwa ay isinagawa sa ilalim ng temang Knowing Myself, A Journey to Self-Evaluation. Dito, natutunan nila ang kahalagahan ng sariling pagpapakilala, ang pagtuklas ng kanilang mga lakas, mga kahinaan at ang pangarap na muling magsimula.
Ang Project Kapwa ay hindi lamang tungkol sa mga sesyon, kundi isang paglalakbay, isang landas ng pag-asa, pagmamahal at pagbabagong buhay. Dahil sa bawat PDL na nagkaroon ng panibagong pananaw, nagkakaroon tayo ng mas maunlad at mas mapagmalasakit na komunidad. Project Kapwa. Dahil ang bawat isa ay may karapatang magbagong buhay. Sa likod ng bawat tagumpay ng Project Kapwa, nariyan ang walang sawang suporta at malasakit ng ating mga volunteer facilitators at mga guro. Sila ang nagsisilbing gabay, kaagapay at inspirasyon para sa mga persons deprived of liberty. Dahil sa inyo, ang Project Kapwa ay hindi lamang nananatiling isang pangarap kundi isang realidad. Isang bagong simula para sa mga nais muling bumangon at magbagong buhay.